Alam mo, kapag naabot mo na yung 100% support para sa mission mo, parang ang saya na, no? Feeling mo tapos na.
Oo, parang achievement unlocked na. <laughs>
Pero, teka, heto yung medyo nakakagulat na part mula dun sa mga sources natin eh. Hindi pala dun nagtatapos.
Ah, oo. Actually, dun pa lang daw nagsisimula yung totoong challenge.
Yun nga eh, yung mapanatili sila. Kasi sabi pa, posible daw mawala kalahati ng supporters mo, mga 6 na buwan lang kung mapabayaan yung ugnayan. Grabe.
Iyan mismo yung pinakaugat ng pag-uusapan natin ngayon. Kasi yung mga material na pinag-aralan natin, tumuturo talaga sila sa isang biblical perspective. Yung tinatawag na relational fundraising.
Relational fundraising. Okay.
Hindi lang siya basta technique, alam mo yon? Parang shift talaga ng pananaw. Paano ka bubuo ng matatag na suporta gamit yung tunay na ugnayan, parang tipan.
Sige, sige. Himayin natin yan. Kasi ang goal natin dito para sa inyo na nakikinig ay maintindihan nyo yung laki ng pinagkaiba tsaka yung epekto nung pagtingin na parang transaction lang versus yung relational o yung mas malalim pa nga yung covenantal daw.
Oo, covenantal.
Bakit ba to napaka-importante lalo na kung pangmatagalan yung mission mo?
Unahin natin siguro yung common mistake. Yung tingin sa mga taga-suporta parang ATM.
Ah, yun. Insert, ask, receive funds. Ganun lang.
Oo, parang ganon. Functional siya, pero kulang. Kasi ang diin talaga ng sources natin, yung concept ng covenantal partnership.
Okay, covenantal partnership. Medyo mabigat pakinggan compared sa simpleng relationship. Paano yun sa practical na usapan? Anong pinagkaiba niyan sa usual na donor care?
Malalim kasi yan. Ang ibig sabihin, tinuturing mo sila bilang mga tunay na katuwang, co-laborers, ika nga. Kasama mo sila sa hirap at ginhawa ng misyon. Hindi lang sila tagabigay ng pera.
Ah, gets ko. Co-laborers.
Galing kasi to sa idea ng covenant o tipan sa Biblia. Na alam mo naman, higit pa yun sa kontrata lang, pangako to eh. May katapatan, may pagiging magkakampi. Naalala mo si Paul sa Philippians?
Philippians 1:5.
Oo, yung salitang ginamit niya, koinonia, partnership, fellowship sa Ebanghelyo. Ganon kalalim dapat yung connection. Hindi sila checkbook lang, kasama talaga sila sa biyahe.
Wow, koinonia. So hindi lang supporter, kundi kabahagi talaga. Ang ganda pakinggan, pero paano to isinasabuhay? Kasi parang mas demanding to kaysa mag-send lang ng newsletter, di ba? Ano yung mga parang haligi nito?
Merong tatlong key principles dyan. Una, intentional na pangangalaga.
Hindi sapat yung alam mo lang yung pangalan, address, birthday.
Yung demographics lang.
Oo, yun. Kailangan mong alamin yung puso nila eh. Ano ba yung passion nila? Ano yung mga dinadala nila? Kahit yung simpleng tanong na, paano po namin kayo pwedeng ipag-pray this month? Malaking bagay yon.
Tapos, kailangan din i-recognize lahat, kahit maliit na bigay o panalangin.
Oo, lahat. Bawat isa mahalaga sa isang tunay na partnership. Bawat oras, bawat dasal, bawat piso.
Gets ko. So, lampas sa data, pangalaga talaga. Sunod siguro dyan yung communication. Kasi madalas ang dating, report lang ng nagawa.
Tama ka dyan. Pangalawa, patuloy at malinaw na komunikasyon. Pero yun nga, hindi lang basta report. Mas tumatagos daw yung mga kwento ng pagbabago. Narrative over numbers.
Stories. Okay?
At kailangan tapat. Hindi lang yung magagandang balita, pati yung mga hamon, yung mga pagkukulang, kahit sa finances. Kasi kapag transparent ka, mas ramdam ng partners na kasama sila sa pag-solve ng problema, hindi lang tagapondo.
Parang ini-invite mo sila sa loob, no? Na makita yung buong picture, okay. At yung pangatlo, nabanggit mo kanina yung pagiging katuwang?
Eksakto. Pagiging katuwang sa misyon. Isama mo sila sa panalangin actively. Bumuo kayo ng prayer partnerships. Tapos, napaka-importante, i-report mo pabalik kung paano sinagot yung mga prayers.
Ah, feedback loop sa prayer.
Oo. Tsaka kung kaya, bigyan sila ng chance na makita mismo yung misyon. Kahit virtual tour lang or kung pwede, site visit. Para mas ramdam nila yung participation nila sa bunga.
Yan, care, communication, co-laboring. Yan yung mga pundasyon. Tapos naalala ko, may binanggit din dun sa materials na mga simpleng tools lang daw para magawa to. Hindi naman daw kailangan sobrang komplikado.
Oo, meron. Mga very practical na suggestions. Halimbawa, yung Impact Micro Videos. Mga 60 seconds lang na video, kwento ng impact, ang dali i-share, pero ang lakas ng tama sa puso.
Ah, oo. Yung mga maikli pero powerful.
Isa pa, yung lifeline check-ins. Mga 10-minute call lang. Hindi ka hihingi. Mangangamusta ka lang, makikinig, tapos mag-pray kasama sila. Pagpapakita lang to na mahalaga sila bilang tao, hindi lang bilang donor.
Ang simple nga pero ang lalim ng intention, no? Parang yung mga case studies na nakita natin, yung Riverlight Missions o Heartstream Ministries, nung nag-shift sila sa ganitong approach.
Oo, tumaas yung donor retention nila. Pero higit pa dun, lumalim yung engagement. Parang nabuo talaga yung covenant community na sinasabi.
At sabi nga, mas kailangan to ngayon, lalo na sa panahon ngayon.
Oo, mas critical ngayon. Kasi ang ingay na ng mundo, 'di ba? Social media, economic uncertainty, tapos ang ikli pa ng attention span ng mga tao, mas mahirap i-maintain yung loyalty.
Makes sense.
Kaya kung hindi ka mag-a-adapt ng ganitong mas malalim, mas relational na approach, hindi lang yan opportunity lost. Malaking risk yon. Pwedeng ikamatay ng suporta mo.
Oo nga. Ang linaw ngayon kung bakit ang laki ng potential loss kung mananatili ka lang sa transactional mindset. So, parang ang pinaka-summary talaga ng lahat ng ito, ang pagpapatatag ng suporta, hindi lang yan tungkol sa pera.
Hindi talaga.
Tungkol talaga to sa pagbuo ng tunay, tapat, pangmatagalang ugnayan. Na parang tipan, na in fairness, parang salamin din ng ugnayan ng Diyos sa atin, di ba?
Tama. At ang ganda pa nito, yung prinsipyo ng covenant, lumalampas pa yan sa fundraising lang eh. Pwede mong dalhin sa lahat ng aspeto ng pakikipag-ugnayan mo.
Magandang point yan. Kaya siguro ito na yung iiwan nating tanong para sa iyo na nakikinig. Higit pa sa pangangalap ng pondo, paano mo kaya magagamit itong prinsipyo ng covenantal relationship sa ibang aspeto ng buhay mo? Sa trabaho mo? Sa ministeryo? Sa pamilya?
Paano kaya nito mapapalalim yung mga ugnayan mo at makakabuo ng mas matatag na samahan?
Oo. Ano kaya yung posibleng mangyari kung bawat interaksyon titignan natin bilang chance para magpakita ng tunay na pangangangala at pagiging katuwang? Isipin mo nga.